I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, ay talaga namang sobrang saya na mga bula sa Pampanga na kung saan ito nga ang ating Donny Pangilinan kasama ang kanyang pamilya ay nagkaroon nga ng isang event kung saan ay sinuportahan nga nila ang kanyang tito. Na talaga namang dinumog nga ito ang ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin ang isang video nga talagang makikita kung gaano kasuportado ang mga bula sa ating Donny Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin. Kung makikita nyo nga guys, pagbaba pa lang ng ating Donny ay talagang sigawan na nga sila. Dahil talaga namang sobrang gwapo nga rin ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento. Na ayon nga guys dito, in just a white shirt, he could make anyone make that double take. Nag-iisa ka Donny Pangilinan, Donny Porcen Kiko. Iyan na nga guys, kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.